Ano sa likod, oh, walay dala, pero gikapyan. Gihingal siya, oh.
Piniflex mo pa ako ya.
Ay, thank you, Lord. Kita ko na yung kalsadang semento. Ara. Ay. Ay. Thank you, thank you. Niya na mi sa karsada. <laughs> Ah. Niya na taon mi sa karsada. Agoy. Ah. Ah. Oh. Ang lalaki niyan sa iyo, Yel, na dala. Sa akin, naliliit. Lalaki, oh. Parang dahon ng badyang. <laughs> Ayan. Kailan kaya tayo sa sunod makapasyal doon at magbili uli? Mama, bilis ba tumubo yon? Yel? Ha? O, yun ang mas maganda kuhanan. No?
Kasi yung tabing tubig siya.
Oo, yun ang mas magandang kuhanan. Yung ano, yung pinutulan. Kaya kasi mga kipot-kipot pa yung ano niyan, ang lumalabas. Aray. Pagod kayo? Napagod? <laughs> Napagod kayong dalawa. Wala kayong dala. <laughs> Ako hindi napagod. <laughs> Hindi ako napagod kasi lulutuin ko ito mamaya.
Kuya, pag hinimay tapos bilad mo.
Ay, sus, paano ka naman kikita ng init dito? Eh, panay nga tayo ulan. Hindi na kami nagaganyan kasi gustong-gusto na namin talaga maggulay. Kaya bahala na yan dyan kung wala nang bilad-bilad. Diskarte na lang sa pagluto.
Mamaya, mag-ano ka, mag-insima na.
Oy, dalhin mo nga yan, Intoy, oh. Oh? Dalhin mo nga yan. Hindi natin alam kung ano laman yan. Dalhin mo. <laughs> Dalhin mo na yan. <laughs> Oh, ano pa yan ginagawa nyo? <laughs> Aray. Ah, hindi lang. Aray ko, mga guys. Kapoy na jud, tanawan na jud ninyo akong liog. Kay kadamo niya na akong gidala. So, bye-bye gid sa inyong tanan. Diha. Like and share na lang. Unya, magbakas-bakas mo diha sa akong video. Ay para mag-reply ta ba. O gusto ko ninyo nga maging kuan, maging friend friend, mag friend friend ta ba? Kung ayaw naman ninyo. So, wala tay mahimo. Bye-bye. Kay mag-utan ako pag abot og balay. Mag-utan ako og laing. Kay damo na akong laing nakuha. So, mao ra to, bye-bye.